Tikom si Pangulong Bongbong Marcos sa nangyayaring gulo sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Pero kinilala niya ang mga Pilipinong nagsisilbing bayani sa makabagong panahon, gaya na lamang daw ng ating mga mandaragat at mga atleta. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Heroism also lies in him and her who are virtuous, in those who are compassionate, in those who are just. We have seen how it resides in the heart of a modern-day Filipino, fearless amidst the continuing adversities and perils that the world has unleashed, geopolitical conflicts, diseases, climate change. We see it in the Navy and the Coast Guard, who defend our maritime borders, in the soldiers who protect our citizens, and in the healthcare workers who put their lives at stake for others.
Yan ang binigyan diin ni Pangulong Bongbong Marcos sa pangunguna sa komemorasyon ng 2024 National Heroes Day sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Sa gitna ito ng panibagong insidente ng panghaharas ng China sa West Philippine Sea. Ayon pa sa Pangulo, hindi natatapos sa mga aklat ang kabayanihan ng mga Pinoy. Nakikita rin daw yan sa buhay ng mga OFW na piniling lumayo para suportahan ang pamilya, sa mga healthcare workers at sa mga magsasaka at mangingisdang tumutulong para matugunan ang pangangailangan ng publiko, maging ang mga atleta.
It is embodied by our athletes who stood before millions, bearing the name of the Philippines in the international arena. All our Olympic athletes who persevered and highlighted once again the Filipino talent in the field of sports.
Malapit na rin anya ang Paralympics na sumisimbolo ng pag-asa. Panawagan ni PBBM, lahat ng tao kayang maging makabagong bayani.
In the spirit of shared responsibility, I call on everyone to be heroes in their own right. Uphold the principles of democracy, abide by the rule of law, and defend our sovereignty.
Ang pagkilala raw sa nakaraan at pagmamahal sa bayan ang tumutulong para mapanatili ang pagkakakilanlan ng bansa. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.